So yun, hello guys, this is Mister A Vlog. So yun.
So yun, for today's video is gagawa lang tayo ng reaction video, no? Sa mga sikat na, ah, sikat? Viral, viral video. Sa mga viral video ng TikTokers, no? So yun, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell, no? Para updated ka sa aking mga video. Para isa ka na rin kasabi ng kapangit. So yun, simulan na natin to.
So yun, first video, no? Let's go. Tingnan natin kung mapakagat labi natin itong tropa natin.
Pwede ba na igalaw mo ang iyong puwet? Bakit ang galing-galing mo mag-twerk, girl? Lahat ay tulala sa Oh no! Mo, girl. At pitik bulag, parang ako'y nananaginip. Bilog na malambot sa isip ko ay sumasakit.
So, anong masasabi mo dun sa lakas ng boses mo?
Galawan. Wala, wala akong masasabi. Suwabe talaga yung mga galawan.
<laughs>
Lambot ng katawan.
Yan, ganun. Napakaangas-angas naman ito ng ano. So, yun, pangalawang video na tayo, no? Painitin pa natin. Let's go!
Pwede ba na igalaw mo ang iyong puwet?
Grabe.
Bakit ang galing-galing mo
Hmm.
Ang kamay mo, pre.
mag-twerk, girl? Lahat ay tulala sa bangis mo, girl.
Suwabe.
At pitik bulag, parang ako'y nananaginip. Bilog na malambot sa isip ko ay sumasakit.
Grabe, ang ganda pa naman ito, no?
<laughs> Lagi parang umiinit ka na. <laughs> So, yun guys, na wala. Ano lang to, ah, uh, for just fun lang to, no? Ah, ano lang, para mapasaya lang namin kayo. So, papakita lang namin yung reaction natin. So, yun, play na natin to.
Grabe.
Ay, natatawa ko sa'yo, Pai.
<laughs> Ayusin mo kasi. Grabe. Parang gumagalaw ba lahat eh.
Wala pa nga eh. Gumagalaw ba lang?
Grabe, ang ganda to.
Ano masasabi mo dun?
Para akong natulala.
Rate mo, rate. Ah, uh, ten. one to ten.
Na
Ilang percent?
sa one to ten, mga nine siguro.
Hmm. Ay, grabe. Perfect, perfect, perfect. So, yun. Pang-apat na tayo.
Grabe yun. Iba-iba. <laughs>
Wala kaming masabi, grabe. Ah, salute, salute sa mga magagaling sumayaw dyan.
So,
So yun. Ah, siyempre respect din naman sa mga kababaihan natin dyan. Siyempre. Ano masabi mo?
Lodi, Lodi. Sulit.
Sulit. <laughs>
Sulit. Wala, sulit lang.
Akala ko sulit.
Ah, sulit.
Sulit. Yun is sulit.
Sulit pa, sulit.
Ah, parang nanood ka ng sine ah. Sulit. <laughs>
Hindi. Sulit lang kasi ano, isa sa iba nila na magagaling talaga.
Magagaling talaga.
Grabe sulit.
Kaya, so yun. But, painitin pa natin to. Umuuga-uga pa no.
Kaya, may vibration pa yung camera.
Yung effect. Umuuga-uga pa yung effect. Hmm. Ano masabi mo doon ay pa-effect?
Eh, pa vibration pa ng camera eh. Tapos yung,
Parang nag-vibrate ka na dyan, pre ah.
kaya nga yung ngiti niya pa sa ulit, talagang nakakakit.
Nakaka. Rate mo one to ten.
Delikado. Mga nine and a half lang ganyan.
nine. <laughs> May pa nine inihap ka ba?
Hmm.
Napakalupit ko talaga. Nakailang, tanong ko lang, nakailang girlfriend ka na ba?
Mga tatlo. Ganyan.
Ba't ang tagal?
Yeah.
So, yun. Pang ilan tayo? Pang-anim, no?
Hmm.
Pang-anim. Simple lang, no?
Simple lang pero nice.
May pa-effect din yung ano niya, yung tawag dito.
Hmm. Pagsayaw niya sa yung sa, sa video, yung vibration niya.
Tawag doon? Yung sabi mo kanina, vibration.
<laughs> Grabe.
<laughs> Highlights, vibration, no?
Ibang masabi. Eh, hmm. Grabe sa mga ano, galawan.
Malaman talaga.
Nagalaw din talaga.
Napakaangas na, no? Rate mo one to ten.
Sa
Pinagpapawisan na ako. Nakita niyo.
nasa ten siguro. Swabe kasi.
Sa akin, siguro mga five.
ten. five sa'yo.
Bawal kasi sa akin yung mga ganyan, five lang.
Bawal sa'yo.
Yun, sige, ito na. Ang seven, no?
Oh no!
Grabe.
Angas. Ito naman, ah, napakaangas naman ito sumayaw, no?
Perfect ten siguro sa akin yan.
Ah, sexy,
Cute.
cute.
Sexy cute. Tapos, ang ganda pa ng ano niya.
Na.
Ang ganda ng sayaw niya. Wala masabi.
Oo, magaling.
Ang galing.
Yung sayaw niya, ano, ah, hindi, hindi masyadong sexy pero angas, meron siyang angas, no?
Sa nine and a half niya.
Nine and a half.
Nine and a half.
Mm.
Kanino? ten?
<laughs> May ten. Angas, angas naman ng ten. Perfect na perfect talaga yung pie para sa'yo.
Kabilis naman.
<laughs> Ano, ano ba yung, ano bang gusto mo?
Kaya bag, panibago para mga ano, siguro mga nasa six yan.
Six, six lang sa'yo?
Hmm.
Hindi ka nag, hindi ka na, <laughs> ayaw mo na, ayaw mo ba ng mabilis?
Kabilis eh. Parang walang ano ba? Gusto ko yung matagal-tagal din para mapanood mo talaga yung galing sa pagsayaw.
Ah, sabagay, mas yung pulido, no? Mm. So, rate six lang sa'yo, no? Sa akin, mga siguro.
Mga five.
Um, okay na siguro three. <laughs>
Kalahati.
Joke lang. So, yun, mga eight, mga eight. Magaling naman siya. Yung mga papitik meron. You girl. Mga ganun. <laughs> Let's play.
<laughs> Angas. Angas lang angas.
Angas, maangas. Paras kayo ng nakita, angas niya.
Angas tapos yung may dating din siya sa mukha.
Hindi kahit, di ba? Mm, ganda ng mukha, ganda ng makeup.
Kala ko nga sa ano eh.
Paano makeup?
Para, parang kala ko sa ano, Kagura. Ah, mga Korean.
Kagura eh, yun, Korean, oh, parang cute, cute siya, cute.
Mga Korean, diba? Cute niya, cute niya.
Mm, magaling sumayaw, no?
Sulit ano,
Rate mo, one to ten.
mga eight.
eight, mga eight. Sa akin, mga eight din. So, yun, next video. Hmm? Ano, pailing ka?
Ganda ng jersey.
Oh, enjoy si ganda.
Sana Albor na lang.
<laughs> Parang napagano ka kanina.
Uh, yung may tumala, may ano siguro hangin. May hangin na pag ano niya ng gano'n ng katawan.
<laughs> Paano, paano?
<laughs> Pag gano'n ng katawan.
Yun. <laughs>
Nauyog pati yung ano ko.
Paano ulit?
Ganun yung ulo ko eh. Ganun ako.
Kapag ganun ka, napakalupit.
<laughs> Oo. Ang lupit.
Rate one to ten.
Mga nasa nine and a half.
nine and a half.
Oo.
Grabe. Isa pa, parang isa pa lang yung nakita ko sa yung perfecto ah. Magaling. So yun, sa akin mga nine. Mga nine. Pwede na yun. Ganda kasi ng jersey niya. So, next video. Yun.
Wala lang. Ganda rin.
Angas ng ganun niya. Angas ng ganun.
Mm.
Angas ng ganun. Ang ganun da.
Mm.
Angas ng... Yo!
Kahit yung ganun ako. Oh my God! Wow! Oo. <laughs> Pero lupit eh.
<laughs> Galing, galing.
Cute din siya.
Cute siya, cute.
Mm.
So, ilan?
Mga, mga nine.
Mga nine.
Nine. Mm.
nine. Hindi na yun, nine.
Okay na yung goods.
Sa, sa akin, nine din siguro. Kasi ano eh, um, cute, cute, cute siya. Pag ako nagka-girlfriend ng cute, ko talaga palabasin ng bahay. Wow! <laughs> Ay na, pinagpapawisan na ako, grabe.
Grabe. Naka-jacket pa ang putik pero ang angas ng dating.
Angas. Angas.
Sulit.
Angas talaga ng mga pag ganun daw.
Hmm.
Ikaw daw?
Yung pag ano?
Yo!
Yo!
Yo! Ulit, ulit, ulit. Sabay daw.
<laughs> Ano ba? Yo!
Yo!
<laughs>
Rate, one to ten.
Mga nine. Nine. Okay na yun.
nine.
Goods na nine.
nine din sa'yo. Sa akin, eight. <laughs> Nag-isip pa. Next video. Pasayaw ako dun ah.
Grabe lupit. Suwabe talaga pre. Suwabe mga...
It's the motherfucking Eagle Double G.
<clears throat>
Ba't parang napaswabe ka dun?
Galing lang ang bilis. Mabilis lang pero suwabe ang galing ng galawan ba?
Swabe. Swak na swak sa'yo.
Hindi rin. Suwabe lang.
Swabe lang no.
Hmm.
Rate. Rate mo pre.
Mga mga nine and a half.
Grabe. Laging nine and a half. May eight and a half. Ba't di ka ten, mga ganun. Wala.
Hindi, ano na yun? <clears throat> Parang hindi pa rin.
Perfect na talaga.
Kumbaga, so ano na siya yung sakto lang siya na sakto lang siya na may dating.
Na.
May angas.
Hmm, sabagay. Pero, galing mo, galing mo ate ah. Galing. So yun, next, next video.
Simple lang din pero may dating sa rap.
Pero rock, no?
Simple pero rap.
Yung isang puwit niya lang. Gago! Ang puwit. Isang pigi niya lang gumagalaw. Pakita mo nga. <laughs> Ayun, magta-twerk din ngayon mamaya. Ang galing-galing mo mag-twerk, girl. Ganun, no? <laughs> Ayun. Next video. Nagigigil na ako eh. Charot. <laughs> Joke lang. Joke lang ba, joke. Mukha tayo dito ng ano. Babaero. Ito na. Uy, ito na. Next video na. Ang ganda ng, ang ganda ng mukha niya. Ang ganda.
Wala akong masabi. <laughs>
Hindi, hindi naman ano naman. Yung sakto lang.
Sakto lang siya pero may dating.
Ganda yung mukha.
Mm.
Paano pag nagkagawa ng ganyan?
Pwede na rin.
Sige pa no.
Choosy, choosy ka pa? Pwede na yan.
Lugi na nga.
Lugi na nga.
<laughs> Sige pa, lugi na nga. So yun, next video na tayo. Nine minute na. Malapit na to. Kunti na lang. Gumaga. <laughs> Tigil na natin to. <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Parang load. Parang, parang load.
Load.
Nakaka-addict.
<laughs> Wow, nice.
Magpa-load. <laughs>
Parang load, nakaka-addict. No? Kala ko M L eh.
Pwede, pwede.
Hindi natin na-rate. one to ten.
Mga nine and a half.
Inihap na naman.
Mm.
So yun. eight. Parang tuwang-tuwa ka.
Next muna. <laughs>
<laughs> Sige, next. Next na ito. Kaya nga ano eh. Basta yun lang masasabi ko. Napakagaling sumayaw. Ang angas. Charot. Next video.
Parang napapasunod yung ulo ko. Ay, lupit. Dancer siguro to.
Galing, galing. Oo, magaling talaga.
Dancer.
Hmm.
Lupit. Wala akong masabi. Mahirap makalaban ito sa sayaw.
Hindi, galing din ang ano niya. Parang dun sa kanina sa isang video.
Hmm. Kada galaw ng katawan, buhok, ulo.
Oo, sumusunod yung camera, no?
Hmm.
Paano yung ganun ng ulo?
Parang gano'n na.
Ulitin mo, ayusin mo.
Pag ganun ganun, parang ganun, ano.
<laughs> Yung ulo, yung ulo.
Hindi ko alam. Yung ulo, ganun, ganun, ganun na.
Kaya, haba ng hair mo.
Ah!
<laughs> So, next video.
Next, next. Mga eight pa rin niya.
eight pa rin. eight din sa akin.
Hmm.
Kahit, <clears throat> simple lang siya, simple.
Sakto lang.
Ganda, no? Uy, may pag...
O, pag ganun mo pala yun.
May padila siya, no?
Kaya, gusto ko yung ngiti niya. Sakto lang. Lupit. Suabe.
Tuloy pa natin.
Hindi ko alam. Pinagpapawisan na yata ako.
<laughs> Ako rin. <laughs> Pinagpapawisan na ako, guys. Grabe. Nang gagaling nyo.
Nagdala na ako ng tao. Next, mga eight siguro.
eight din.
Mga eight.
Cute. Maganda yung mukha niya. Cute.
Hmm.
Cute. Parang ako. Hindi cute. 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 Boy cute. <laughs>
Sige na.
Gago! Ulit natin. Uy, pink.
Grabe. Perfect ten.
Ba't kaya ang gagaling nila?
<clears throat> Kaya, oh, ten sa akin.
ten ten sa'yo yun?
Yun ang nakita kong magaling. Simple lang.
Lahat naman sila magaling eh.
Magaling ba akong... Basta, basta magaling, wala akong masabi.
<laughs> Basta magaling, no?
<laughs> Magaling talaga, magaling.
Magagaling talaga.
<laughs>
<laughs> Pero, ba't kaya pag babae, ang, ang galing, ang ganda tingnan nun? Pag lalaki, sagwa siguro nun. Ikaw daw?
Hmm.
Pero hindi, siguro sa mga dancer din na lalaki.
Hindi ko pa na-try.
Sample nga.
Hindi ko pa na-try.
Sample ka mamaya. Para sa mga anak ng subscribers natin.
Hindi ko, hindi ko lang alam.
Hindi, may...
Malalaman na lang yung mamaya.
<laughs> So, yun.
<laughs> Malalaman na lang yung mamaya.
Next, next video.
Grabe ang ganda, boy.
Parang nakahinga ng malalim dun ah.
<laughs> Next video.
Ay, ang lambot naman ng katawan niya. <clears throat> Parang kala mo kitikiti.
Gago! Magalaw, no? Magalaw.
Magalaw pero magaling.
Magaling.
Ang malambot ang katawan.
Magalaw siya, magalaw.
Magalaw.
Rate mo, pre. Ilan? Tang, bro, pupuisan na ako, sabi.
Mga... Wala akong sabi ah, mga eight siguro, eight.
eight?
Oo.
Akala ko ba, gandang-ganda ko dun, tapos eight. eight.
Mga eight and a half, yeah.
<laughs>
It's the motherfucking Eagle Double G.
Pinagdagan eight and a half na, no? <laughs> So, <laughs> wala na pala. Bitin ka?
Wala, next time na lang.
<laughs> So, yun. Uh, hanggang dito na lang yung reaction video namin, no? Sunod, uh, magre-reaction video ulit kami. Kasama naman yung buong, uh, buong tropa, no? Uh, yun. Shoutout nga pala sa mga classmate ko dyan, sa mga kaibigan ko. Uh, Sid Padol, uh, Amor Hasim, um, Kevin Lloyd Arcaño, uh, Aleja, Aleja Canelias, uh, Pia Sandaran, no? So, John Lee Factor, uh, Master, Master Jeter Jimenez, no? Yun. So, may nakalimutan pa ba ako? Sino pa?
Si Mister A, Mister Eddie.
So, yun. Sa mga nakalimutan ko, no? I-ano natin, isingit na natin sa next vlog natin yan. So, so yun, wag nyo rin palang kalimutan i-follow yung page ng ate ko. Yun, ito. Yan, lalagay ko siya dyan. Uh, Ira's Choice, no? So, yun, please support natin to yung page na to. Uh, para to sa mga sa mga kababaihan, no? Sa mga mahilig magayos. Total reaction video natin to sa magagandang dilag natin kanina, no? So, yun, muli, this is Mister A Vlog. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, no? Mag-subscribe na kayo. Malapit na tayo mag two K, two K, two K, two K, two K. <laughs> So, yun, malapit na tayo mag two K subscriber, no? So, yun. Maraming maraming salamat. Sana supportahan yung aking mga susunod na video pa.